Hi guys! Good evening! Sa mga naghahanap po sa mami ni Ki Amerikanang Bisaya, eto na po siya. <laughs> Medyo shy po siya, guys. She's my ate, guys. Panganay sa aming magkapatid. And ito yung admin natin, guys. Bunso Namin.
Bunso. Hello!
So, yes po.
Dito, buhay na Buhay po.
She's my ate. Palagi kami tinatanong kung kambal ba daw po kaming dalawa. Magkamukha ba kami? Parang hindi.
You know?
Murag dili man. Murag dili mi magkamukha, mami, no?
Bunso ako. Ah, bunso. Char.
She's my ate, guys, ha. Dili, dili, hindi ako yung ate, siya po. Hindi ako papayag na tawagin akong ate. Siya talaga kasi siya ho yung ate.
Hi!
Good evening. Thank you for watching. Bye! So, ayun guys, yun na yung sa mga nagre-request po pala, guys, saan
Matingala sila.